Ang itlog, ha? Kailangan parehas, hindi isa lang yung mababasag, parehas po. Okay? Ready? Get set! Ang mananalo po rito, mananalo ng isang tray ng itlog. Ready? Get set! Go! Ayan, sige. Ayan, Diyos mio. Ano ba naman itong laro na ito? Oh, sige. Oh, bye. Ayan. Ayan, oh, di ba? Oh. Bawal po tumulo ang laway. Tulo ang laway, talo. Yan, oh. Ay, ang galing ni nanay talaga. Ay, ang winner ni nanay. Oh, go mother. Okay. Go mother, isentro mo. Ayan, oh. Oh, yes. Come on. Hey. Oh. Oh. Yan. Kailangan lakasan niyo po yung umpok. Ay, videoan niyo naman yung nanay at tatay ko. <laughs> Ayan, oh. Ay! May basag na pong isa! Isa na lang! Isa na lang po! Isa na lang! Woo! Pagtapos nito mga to, malamang umuwi na to. Kasi pagod na eh. Sige, itodo mo daw! Itodo mo! Sige, itodo mo! Ay! Ay! Diyos ko! Baka mag-away na naman yung nanay at tatay ko rito! Pag hindi nanalo!
Hindi kami bato para tayo dyan. Kaya ko ba to?
<laughs> Sige. Oh, parang hindi pa nababasag pa. Ayun, nababasag na eh. Ayun ako, may tumutulo.